Hello po guys! So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So nakauwi ko lang guys galing school. So ayan po. So medyo ano ay maaga po ako nakabalik dito kasi maaga ako natulog. Tapos nagising po ako ng ano ng alas sais. So ayan po, six thirty. So ayan po. So nga eh, pag ang balik ko kasi dito ay ano kasi ano eh, ten thirty na kami um, ano eh, pag ten thirty na kami umuwi. Tapos pagdating namin dito sa bahay, eleven thirty na kami nakadating dito. So ngayon ay may papakita pala ako sa inyo. So itong cellphone na to guys, so ibang iba. Ibang iba tong cellphone na to guys. Ayan no. Tingnan natin sa likod. Wow, may pindutan pa talaga siya sa likod oh. Circle. Ayan oh, may pin-, may pindutan pa. Tingnan natin dito. So ang date naman kasi dito ay May twenty-one. It's Tu- Tuesday. So ang date naman din dito ay May twenty-one. It's Tuesday din. So ang oras kasi dito sa cellphone na to ay ano ay eleven sixteen P M. Tapos eleven twenty-seven A M. Alam, mali. Mali. Mali tong cellphone na to kasi ito P M eh. Dapat A M to. Ayan o, diba? Di ko alam eh. So ayan po, dalawa yung cellphone ko. <laughs> Dalawa yung cellphone ko. So kasi yung nag-video ako ng Beyblade, ayan o. Diyan, ayan sa taas yan, diba? Nung nag-video ako ng Beyblade. Madami rin yung storage. Pwede ka rin dyan mag-video. Ayan o. Kaibang cellphone to. Ayan o. L G. Ayan o, diba? So ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin guys. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So ito po yung headphone ko, nakakonect siya dito sa ibang cellphone. So naka-ano ko sa tenga ko. Ayan po. Tingnan mo ano, tingnan mo yung ano ah. Oh, bursted. So ayan po, bye.